Hello mga idol! Wow, napakaganda ng mga ng sombrero rito. Ito, Boston Celtics. New Era. 950. May logo pa siya. Alam ko 25 lang isa nito. Ganda oh. Ito maganda to, parang jersey. Jersey yung fabric nito. Boston Celtics, Chicago Bulls. Ito astig oh. Brown. Brown. Dito may patig oh. Ayun. 950. Patig siya. Ang ganda. Yan yung logo niya sa likod oh. NFL. Iyan oh. Bagsik. Ang gaganda. Ito New York. LA Lakers. New York to. Ganda. Meron dito. Ayan sila. Mga bulaklakin. Chicago Bulls. New York. New York. Ito New York. Ang ganda. NBA. Wow. Astig nito. Ibang design siya. Iba yung lock niya. Oh. Ganda. 25 dirham. Equivalent to 300 pesos lang sa Pinas. Ito Miami. Miami. Ang ganda nito. 950. New Era Cup. Wow, ito ay malupit oh. Miami.
Mayroong Riders. Oh. Check muna natin itong Miami mga idol. Ang ganda ng design niya. Iba-ibang ano, letters. Ganda. Nagandahan ako rito. Kano kaya ito? New Era. Hardwood.
Because this one not same like that.
Tabi natin.
አልተቀደደም ነው የለበሰችው 2 ዓመት
Chicago Bulls. 940.
120 ብቀይር ፈለገች ለካች ግን ለምን አልተቀደደም?
Lakers. Chicago na black, ay yellow. Mas magaganda rito kaysa dun sa una kong binilhan. New York. Wow. Madam, how much?
25.
25. Oh, 25. Possible for 20. Eh? Ayan. Payag nga siya, 20. Ganda nito. Miami. Gusto ko to. Mamaya balikan natin. Ito may Chicago rito na ano.